Bata pa, kapag nagkakaroon po ng ganitong malakas na pag-ulan at bagyo, nag-umawit po kami ng rhyme. Ulan, ulan, pantay kawayan. Bagyo, bagyo, pantay kabayo. Ha? Ito daw po, basang-basa na talaga ang aking paa. Dahil dito po ay malalim na. Ayan po. Medyo madilim na sa dako pong ito, pero wala na po akong madaanan. No choice na po. Kailangan lusungin mo na ang bahang ito. Ah, ayan na po. Basang-basa na ang aking paa, basang-basa na ang aking sapatos, basang-basa na ang aking medyas, basang-basa pa ang aking pantalon. Ay, yan po ang ating pong karanasan ngayon. Ito po, dahil sa bagyong si Marce, ang malawak na ulan po na kanyang nasasakop ay nag, ah, nagpapaulan sa iba't ibang lugar. Ayan na po, tingnan po natin. Ayan po. Ay, thank you Lord, dahil si kapatid ng motorcycle ay hindi po nagpabilis ng takbo. And thank God, medyo kumalma, kumalma muna ang pagbuhos ng malakas na ulan. Kumalma ng konti, pero ayan po, bahang-baha na sa lansangan. Ayan! Ayan na po. Lamig po sa paa. Ayan na. Ito po ako, magtatabi muna po ako. Tabi-tabi. Kasi po, medyo mataas po ang tabi. Ah, naka-elevated po ito kaya ayan. Pero lakas naman po ang buhos sa bubong. Ayan po ang lakas. So isang isang maulan at mabagyong Miyerkules. Despite po ng very fruitful na Wednesday from morning to evening, ay eto naman po ang challenge, ang pagharap sa ulan na dala ni Bagyong Marce. Lapit na po tayo dito sa aming tahanan. Lakas pa rin po ng kulog, kidlat, bagsak ng ulan. At ako po'y sumusuong na sa baha. Ayan na po, mga kapanalig, yung kapuso. Reporting live po sa ating weather ngayon. Dahil po sa bagyo na si Marce, nasa Babuyan, Babuyan Island. Ito po ay magdadala ng malakas na pag-ulan sa Isabela hanggang Ilocos at Pangasinan.
At ang mga lugar na nabanggit ay nasa signal number two except po sa Babuyan, signal number three. At ang dito po sa gawi pa ng Northern Luzon hanggang Metro Manila ay makakaranas po ng matinding pag-ulan. Pinag-iingat po ang bawat isa sa magaganap na mga baha at landslide dahil malakas po ang dala-dala ni Marce na ulan. So, salamat po sa Panginoon. Malapit na po ako sa bahay. Thank God. Muli po, bumuhos ang malakas na ulan at ngayon, ito, kumakalma na naman siya. Ay, thank you Lord. Isang kanto na lamang po. Malapit na ako sa bahay. Ay, thank you Jesus. Diyan po sa baba na yan ng ilog. Ah, at huwag nawang mangyari na lumakas ang ulan dahil meron na naman pong mga kababayan tayong babae. Thank God, Lord. Thank you sa tagumpay ng gawain sa lugar ng Sampaloc. Salamat din po sa matagumpay na paglakad namin kaninang umaga sa Manila Police District. Lagi mabunga po ang panalangin natin sa mga pulis. Thank you, God. Ayan na po. Salamat kay Lord at nakarating tayo, tayo ng maluwalhati dito po sa ating bahay. Mga basang-basa na po ako. So, signing out po muna mga kapanalig, kapuso, kapamilya. Inuulit ko po ang aking panalangin. Ingatan tayo ng Lord sa bagyong ito na si Marce. To God be the glory. Ayan po. Ito na po. Salamat at madidilig na naman ang ating mga halaman. Ayan po. Si Casper. To God be the glory. Thank God, andito na po si Kuya Mark. Ito na po. At sa loob ng bahay, medyo binaha na. Ay, thank you, Jesus. Ayan na po. Ito po yung aking bag na pinatutuyo. Ay, thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Salamat po sa Panginoon. Ingatan po tayo ng Lord sa araw-araw, lalo na po sa panahon ng tag-ulan at tagbagyo. God bless you all. Signing out po, ang kapanalig ng puso. Ito po ang inyong broadcaster, Bishop Larry De Los Santos, lagi nagsasabing we love as one, we win as one, we work as one, we serve as one. And together as a nation, we healed as one. Tandaan niyo po, ito ang YouTube, YouTube channel na walang edit-edit, walang intro-intro. What you see is what you get. God bless us all.